Subscribe, like and subscribe to my channel.
Hello, ito start na ulit kami mag vlogging vlogging. Punta ulit kami ng New City Hall para mag-walking, mag-exercise, lakad-lakad. Ito ang ganap ngayon sa highway, medyo maraming sasakyan pero hindi naman traffic. Okay, ito na yung way papuntang City Hall. Buti open na siya ngayon. Sunday pumunta kami rito, sarado. Yan, yung mga nagja-jogging. Lawak ng City Hall dito, ang lawak ng area nila. Marami kang majoggingan dito. Ito yung City Hall nila, ang laki oh. Mukhang spaceship. <laughs> Ayan oh. Tama-tama lang ang dating natin dito, hindi mainit. Okay, dito na kami sa New City Hall. Magpa-parking na kami. Lawak ng parking dito, hindi ka maubusan ng parking space. Ito yung New City Hall, oh. Ang lawak oh. Daming mga nagja-jogging dito. Parking area, ang lawak. Daming sasakyan nakaparada dito. Yan, ay yung City Hall, oh. Ang laki. Lawak talaga, hindi ka maubusan ng malalakaran, matatakbuhan dito. <laughs> Okay, andyan na sila. Ready na sila mag-walking-walking. Asawa ko, nagla-live.
Okay, puntahan natin itong Seniors Park dito. Sarap na maglakad ngayon kasi hindi na mainit. Uy, may German Shepherd, oh. Misa Ayala Seniors Park. Yung pangalan ng park na to. Pero open siya kahit hindi senior, pwede pumunta dito. Ito yung mga pang-exercise nila dito. Dami. Dami na rin nag-exercise dito. Kasi hindi nga mainit. Mahina na si heat index ngayon. Ewan, may sakit siguro si heat index kaya mahina.
This is how I feel when the mirror shows me a stranger. Yeah. And I know they're just fragments of a world where your absence all I get to see.
Ay.
Take me back to the planet where you and I are still meant to be. 'Cause I'm incomplete when you ain't by my side, when you don't wake up next to me.
Dami yan dito eh. Hanggang dun sa kabila pa yan. Pagliko mo dyan, meron pa ulit. May music pa rito. City Hall pa lang nag-provide ng music na yun. Kala ko may nagdala sa kanila ng music. Mas masaya nga naman mag-exercise pag may music. Kunan natin lahat habang hindi pa madilim. Ito pa oh, dami pa rito oh. Dito madami ng bakante oh. <laughs> Dami niya, hindi ka maubusan.
But it won't be long before I realize it's a picture in my head.
Dami ka mapilian dito. Hindi ka maboboard dito.
Of a world where your absence all I get to see. Take me back to the
Ilan kaya to? Mga lagpas 50 siguro to. Yun, hanggang dulo. Doon sa may dilaw.
When you ain't by my side, when you don't wake up next to me, Yeah, I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete.
Yan na yung last. Dito na tayo sa Milakaran. Ah, may daan naman yata. Dito na size sila, oh.
'Cause I'm incomplete.
Wala yung naputol yung live ko, yung live na.
<laughs> Ah, okay. Yung sa signal. Ah, mag-live ka na ulit. Ayan, oh, nag-exercise sila, oh, nagpapawis sila, oh. Pahinga muna sila mag-cellphone.
Kalibo,
Okay, it's Marcel's turn.
Kamu duha oh, para
<laughs> Sige lang, sige lang.
Bilang, bilang.
Ay.
Na, tutok na. Kaya.
Si Marcel, nag-exercise. Si Madi lumipat na ng ibang equipment. Madami pang ano eh. Madami pang mapilian dito. Teka, tingnan natin iba. Ayun oh, si Madi at saka si Lily, nag-live sila. <laughs>
Bakal
Sige, exercise pa more.
Doon sa unahan, Chris. Ah, si Marcel. Hindi lang tayo kita. Asa si Marcel? Marcel, dili na Marcel. Kanina oh. Gago ay sa to.
Ayaw, dapat.
Doon ka oh. Doon ka kay
Dali.
Exercise. Don't touch. <laughs> Marcel.
Oh!
Marcel.
Oh! Oh!
Layo ka, Marcel. Di ka makita. Dito ka. Oh.
Ito, dito.
Oh.
Try mo daw.
Okay. Try natin. Anong gagawin dito? Hilahin. Ganyan. Uy, oh, tumataas oh. Galing oh. Uy, tumataas oh.
Marcel, dito ka, Marcel, oh!
Uy, tumataas. Galing. <laughs> Paano to? Hihi. Tutulak. Ganon.
Lola.
Uy, galing oh. Woohoo. Tulak. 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 Kaway ka ha, no? Nasa kamera ka. <laughs> Hindi naman. Recorded. Try natin iba. Ito, pati aso, oh, kasali sa exercise. Oh. Oh, stig oh. Enjoy naman yung aso mag-exercise. Oh. Hello?
<laughs> At si Maddie. Ganda dito pag gabi may ilaw, no? Hindi madilim pag gabi kasi nilagyan nila ng ilaw. Kaya kahit gabi pwede ka mag-exercise. Kasi may ilaw, may music pa. Ano ba to? Try natin. Ay. Ah, okay ah. Hila tulak. Oh, ayos oh. Ah. Push, pull, push, pull, push, pull. Para ka namamangka. Para ka nagsasagwa ng bangka. Oh. Where are we now, Marcel?
Park.
Where are we now? What are you doing here?
Park. Sitting. My right leg is hurt. Yeah. Because it has a shake on it.
Do you enjoy it here?
Yeah.
Who are you with?
Come on.
Did you come here yourself? Did you come with Mama?
Yeah.
Who else?
Nobody, only me.
Ah, did you come with your kuya?
Yeah. It's silver right here behind you.
Ah, okay. And Mama, where's your Mama?
Mama's right there.
Ah, so how are you? Are you tired? Not yet.
Not yet. My right leg is hurt.
Ah, okay. Why are you hurt?
Because I tired exercise.
Ah, okay. So sit down first and rest. Okay, then later we'll walk again and exercise. Oh, Marcel, you exercise na. <laughs> Oh, let me. Okay, by exercise naman, try natin to. Sipa, sipa. Ano ba to?
Ganyan lang. Ah, okay oh. Parang carnival ride lang oh. Parang biking lang oh. Ah! Ah! Parang ka nag-biking oh. Oh. Yung ano, yung carnival ride, di ba? Parang bangka, di ba? Tapos i-swing-swing yung bangka. Yung bangka na malaki, upo kayo doon. Iyo, no? Pang-exercise ng tuhod. Na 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 na. Meron pa doon eh. Try natin doon. Ano yung dilaw na yun? Try natin. Uy, ayos. Step left and right, step left and right, oh. Exercise siya sa binti. Pampatubo ng muscle sa binti. Adi and Marcel. Is it? What's that? Sleeping? <laughs>
Daddy, come.
What? <laughs> Where we gonna go? Okay.
Subscribe, like and subscribe to my channel.